Ang mga ito ay sinalita ng Panginoong Diyos, at ito ay hango sa panulat ni Mateo na isa sa mga alagad ng ni Jesus. Sa karamihan ay umahon siya sa bundok, at pagkaupo niya, lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad, at si Jesus ay nagsasalita at tinuron sila na sinasabi, "Palad ang mga mapagkumbabang loob, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Mapalad ang mga nahahapos, sapagkat sila'y aaliwin. Mapalad ang maaamo, sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugan. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat sila'y kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga mapagpayapa, sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapalad kayo pagka kayo'y inaalimura, at kayo'y pinag-uusig, at pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Mangagalak kayo kung ito'y mangyari sa inyo sapagkat malaki ng ganti sa inyo sa langit.
Sapagkat gayon din ang kanilang ginawa sa mga propeta na nauna sa inyo. Kayo ang ilaw ng sanglibutan. Sa isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago.